Hello guys! <laughs> Hello, good afternoon. Ayan, laba time na naman tayo. So, 3:30 na ngayon guys. Ayan, so night shift kasi ako. Ayan. So, naglalaba naman tayo. Ayan, para diretso na ligo, no? So, ayan guys, lagi ko pong pinopromote sa inyo yung membership po natin. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-join sa membership, mag-join na po kayo guys. Ayan, so sa mga laging naghahanap ng Ligo Challenge, ayan. So, doon nyo po mapapanood yung hinahanap nyo sa membership. So, meron po na tayong bagong membership ngayon, yung 899 at 199. So, kanina lang nag-post ako ng dalawang video sa 899. Then nag-post din ako ng isang video sa 199. So, kung ikaw yung naghanap ng Ligo Challenge, ayan, you can join. Ayan. And membership. So, paano po mag-join sa membership? Ayan, punta lang po kayo sa profile ko. May nakalagay doon na join. Ayan, pindutin nyo lang po. Tapos mamili lang po kayo doon kung 199 or 899. So, marami din po nagtatanong sa akin, ano ba yun daw yung pinakamagandang video na mapapanood daw sa membership? So, of course, alam na po <laughs> natin yan kasi by category po yan. So, kung gaano kaganda ang video, ganon din kaganda ang payment. Ayan. So, ang payment po na pinakamaganda na video is 899. So, super cheapest lang guys. So, hindi pa po siya nakaabot ng 1K. Ayan, 899 lang. Ayan. So, makakapanood ka na po ng Ligo Challenge in 1 month. So, sa isang buwan, sa isang, I mean, isang week, ayan, nagpo-post po ako dyan ng minsan 5 video, minsan 3 video. So, hindi kayo masisiro guys. Talagang makakanood kayo. At ang kagandahan dun guys, napakarami na pong video na na-upload ngayon sa 899. Ayan, pag nag-join po kayo, ayan, marami na po kayo mapapanood na video. That's why, join na po kayo! <laughs> Ayan. So, Sa mga naghahanap ng Patreon, ayan. So, I have also Patreon, but medyo mahal kasi doon. So, dito na lang po muna kayo sa <laughs> ano natin, sa membership natin sa YouTube channel. Ayan, so may Lego Challenge. It's okay naman. Maganda rin naman yung mga video na ginagawa ko in my membership. So, sa mga hindi pa nag-join dyan, ayan, join na kayo. At sa mga nag-join yun dyan, ayan, good luck. Ayan, at manood na po kayo ng Lego Challenge ni Heide Mix Vlog. Yun. So, for napakaganda guys, promise, hindi po kayo tawag dito, malulugi <laughs> sa binayad nyo. Kasi, of course, 30 days din naman ninyo mapapanood yung video. Tas, 899 lang siya. So, for napakamura lang. That's why, lagi po ako nagpapaalala sa mga gusto pong ano. Kasi marami pa po din nagko-comment doon sa mga Lego Challenge ko. Ayan, na more daring, ayan. So, kung merong ganun guys, doon lang talaga yan sa membership pwede. Hindi po pwede yon sa mismong YouTube channel. Kasi marami pong mga bata na nanonood sa atin pag dyan sa YouTube channel. Marami pong nakaka-scroll. Kaya sa membership po, kung sino lang po yung member, siya lang po yung pwedeng manood doon sa membership. And kung nag-payment ka na, so makakanood ka na po ng video. Ayan, so pili lang po yung nakakanood sa mga video sa membership kasi kailangan po natin mag-payment. Ayan. So, after payment guys, pwede na po tayong manood agad ng video. Wow! Ayan, that's why guys, join, join, join na. Ayan. Wag nang kaligtaan na mag-join. Ayan, join na kayo dahil andyan na lahat ng mga video. Nilagay ko na sa 899. Yes. Kaya wag nang magbatbaling hindi mag-join. Ayan, madali lang. Napakadali po mag-join. Ayan, pindutin nyo lang po yung join. Ayan, tas pili kayo kung ano po yung i-join nyo doon. Kung yung 199 or 899, then payment agad. Then after the payment, ayan, you can enjoy the movie. Wow. <laughs> Yes. So I always keep watching long video, short video para po malalaman niyo po kung ano po yung mga balita. Ayan, mga balita sa ating YouTube channel, of course. At ayan, don't forget guys to watch all the video para kahit papaano eh, mapanood nyo naman yung mga magagandang video natin. <laughs> Of course, di naman po tayo magpo-post ng video na hindi po maganda, of course. So, yung sa ano natin guys, sa membership, ay nagawa na natin. Yung hindi ko pa nagagawa ngayon is yung sa ano, sa affiliate. Ayan. Sino bang marunong mag-affiliate? Ayan, pwede nyo ba po akong turuan? Di po ako marunong kasi mag-affiliate. Ayan, gusto ko sana mag-affiliate ako sa ano guys, sa Shopee. Ayan. Sa pagpupunta po ako ng Shopee, hindi ko na alam kung <laughs> anong kasunod para maka-affiliate or makaano ako ng mga video nila. Ayan. Ma-save ko siya. Hindi ko alam kung ano talaga. Kaya that's why, kung may mga content creator dyan na friend ko, ayan, na marunong dyan, ayan, turuan niyo po ako kung paano po mag-affiliate. Ayan, para kahit pa paano madagdagan yung kita natin. Ayan, for the family. Ayan. <laughs> Hiningil ako. <laughs> Ayan, thank you so much sa lahat ng mga subscriber ko. Always there for us. Ayan, sumusuporta and also palaging nandyan para suportahan ang aking mga video. Ayan, thank you so much. Ayan, also for the organic subscriber, ayan, thank you so much. At marami din dyan guys, na kahit hindi ko sila subscribers, eh, nanonood din sila sa mga video ko. Ayan, thank you. Ayan, nagpapasalamat ako sa inyo kasi kung wala kayo dyan, wala din ako dito. Ayan. So, I hope, ayan, na tomorrow, pagdating ko, kasi tomorrow po ako ulit makakahawak ng cellphone. Ayan, after this guys, mga 4 p.m., ayan, baka i-upload ko na to. Kasi hindi na po ako makapag-upload mamaya kasi wala na po akong cellphone. Bawal po ang cellphone sa work ko. Ayan. So, hanggang dyan lang guys. Ayan, update po for the membership. Ayan, thank you so much po sa mga nag-join at sa mga magjo-join pa. Ayan, don't forget to watch and share our video. Ayan, thank you so much everyone.